Let's go. Bago ang lahat, kailangan maghirap. Tara na.
Ikaw na. Puwal ka.
Bilisan mo.
Pare na na ako ron.
Oh.
Obe.
Hoy!
Kumasa ka, kaganina kong Sa'yo.
Bilis!
Sige, tapon mo lang. Okay.
Versus me.
Malapit na! Malapit na rin ang defense namin. Malapit na rin ang cam namin. I'm too excited but I don't have...
Uy, dito. Oh, ito. Hoy, tanga yung cellphone ko. Bobo ka ba?
Ay, tanga. Ba't kasi ipaisa-isa ka? Nagbubuo dito ko.
Nakakamot ka. Oh,
Bakit kasi nagbibideo pa? Suntok.
Susuntukin kita. Kala mo.
Bago ang lahat, magpakahirap muna.
Diyan, oh. Wag mo,
Daan na po siya. Ayun po yung isa. Kita ang lubot. <laughs> Hindi mo abot kasi pandak. O, di ba? Ngayon lang abot.
Walk me by. So lang. Wait lang. So lang. Sana all.
Bilisan mo na dyan. Madami ka pang lalakbayin. Ay. Oh, di pa maabot. Oh. Unti na ng distansya. Oh. Meow, meow.
So lang. So lang.
Baka hindi mo pa maabot yan. Oh, hindi nga. Ay, meow, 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 meow.
Tara na. Let's go. Bago ang lahat, kailangan maghirap. Tara na.
Ikaw na, nan.
Bilis.
Abo, yung cellphone mo, man.
Doon po ang bahay namin.
But there's nothing to
Nagkasira. Ah. Ah, bullshit. Tayo masiper. Baho. May tae mo.
Hindi siya Milo. Siya po yung ano, yung unggoy sa amin.
Baka ikaw.
<laughs> Nag-iisang unggoy ng Lucena. <laughs> Bago ang lahat, bago po tayo makapunta sa ating teritoryo, charis, sa ating house, home sweetie home, home sweetie home. Tara na, tumae. Tumatakbo po tayo. This is me in bad enough. Don't pass away. Charas! Charis! Yun. Grabe putek, tangkaral. Grabe panghihirap yan. Para lang makaigib ng tubig na inumin. This is me fighting up. Marami pa po kaming pinagdaanan na hirap at ginhawa. Charis. Ano yan? Kakasal po ako. Charis. Tangkaras. Ay, bullshit. Kanina pa talaga to. Ba? Ang OA mo. Ang OA ng auntie niya. Oh. Malapit na po tayo sa aming, ano, sa aming tae. Charis. Ano, ano? Sige, ulitin mo, ulitin mo. Ulitin mo. Ulitin mo!
Yung kapangyarihan.
Please, please, don't prove them right.
Kapangyarihan nila. Kapangyarihan daw ng lupa. Kapangyarihan yan ng unggoy. <laughs>
You keep
Tunon, unggoy.
heartbreak is one thing, my ego's inside.
Maulan, huwag ka nang kumantang hamot ko.
Let go.
Malapit na po kami sa aming, ano, sa aming kaharian. Sangre! Mga sangre! <laughs> Oo. <laughs> Mga udo. Malabo na po ang aking camera because I don't have a phone. I don't have a phone, bobo. Grabe pagkabobo yan. Malayo po kami sa kabahayan. Kami po'y nasa kalupaan. Ay, bobo. <laughs> Grabe, ang ganda ng ano, ang ganda ng puwet ko. Charis.
Sangre ng lupa, may sangre din ng saging.
Ano?
Oo, sangre ng saging. Sangre unggoy.
<laughs> Ano, ano? May sagri, ano?
Ah, saging, may saging.
<laughs> Eh, ano pa, paano unggoy? Ay, baka sangre ng unggoy, ano? Sangre ng, ano, sangre ng, ano, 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 ha? Ano, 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 ha? Mga dipungal kayo? Ayan, oh. Oh.
I got a superstar.
We are here! Oh, ano, nasa palasyo na po kami sa aming kaharian. Charis. Kaharian! Kabuangan. Bahay kubo. Kain namin. Uy. Walang kilay! <laughs> Patingin na.
Uy, nananakmal si ano.
Talaga naman. Kanina pa yan.
Bakit? Sino?
Kakagatin nga ako eh.
Sino? Sino? Sino ito kinagat? Sino? Ayam. Gag ka.
Sangre ng unggoy.
Ikaw naman, sangre ng butiti.
Bubugin kita dyan.
Ikaw, ikaw
Eh, ito naman. Walang kilay! <laughs> Walang kilay, walang kilay.
G. Tinae ko naman lahat. Pero labas ay ito. Ay, ah. Parang H. May pasok bukas pero hindi pa rin nag...
Uy mo naman.
<laughs> Oo, eh. Mga basher.
Oo eh.
<laughs> Sa letrang H. Ay, shoot ah. Wala pa akong ano. May pasok bukas. Wala pang review. Tangres ang OA ko.
May kinalaman mo na OA ko.
Pangit mo, oy. Tama na, tama naman. Titingnan nyo, ha? Di ba may kilay? Tada! <laughs> Wala pang ngipin.
Nagkakain daw siya ng
Grabe ang init, oh. Grabe pagka.
Mahingi-hingi.
Ang pangit, mukhang udo.
Mas pangit ka.
Ay. Tangres yun. Parang hindi pa napalamon. Yan po'y ano. Hindi po. Yan po'y ano, badyaw sa amin.
Ikaw nga, bukiki sa amin mo.
Ano po yun? Parang haggard na haggard. Ah! Tanggares, ang init.
Bakit tayo ka nagkape? Ebidensya, oh.
Pero grabe ang hot ko. Ah! Charis.
Ay, ba't basa na?
Ah, ang init, tanggares.
Ang tasa.
Si Bibi may gawanan. Ang init.
Di ka nagkape ka alas 3.
Galing po kami sa
A day in my life as a yung student.
Ano masasabi mo?
Mudo ka na.
Pin, takaw mo eh.
Hoy, pagad!
Ay, aw. Di ka nagkape, mother.
Okay,
Sana nagtimpla sa imo kay kape.
I have a bracelet. I have a bracelet. Ang ganda niya po.
Please like and subscribe. I was born to a rich single mother who owned Hotels.
Ganda ng bracelet.
Growing up,
Wala tayong pera bukas.
Hey, I'm Nora from LA. Please, hey, I'm Carrie.
Where to sa bell?
I found the love of my life in high school, but I ripped his heart to pieces. So I guess I'm the bad guy in the story. But before I continue, please like and subscribe. Ever since I was a kid, I dreamed of falling in love, just like my parents. My dad was a firefighter.
Lain man ka nagpasa.
It was love at first sight.
Lain man ka nagpasa. Sabi ko nagkape ka na.
Pangit ang Chris.
10 years later,
Wala mo si mama.
Tinimplahan niya ni.
But when I turned 6, things took a turn.
Ano ni?
My parents weren't getting along anymore, and every time they were in the same
OA. Ah!
Sino nagtimpla sa kay mama?
room, they'd start shouting at each other.
Si Bakong si Bunana.
Them up, so I tried to make dinner, but the stove caught fire.
Ang OA. OA ni mama.
Supposed to be watching her. I was busy. Where were you? They argued so loud, I could Was always there to make me feel better.
Paka-OA, tamo. OA na, nanay.
Basement to play games, and he'd read me bedtime
Grabe ko maka-OA. Ano sabi? Pag nagagal. Hala na!
Danced around the room.
Anong nangyari? Talaga naman, para ka ma, ano eh, talaga naman, kahit yung ano, eh, sugat lang na kaunti.
Later, really sad
Ay, hala! Hala! Para talagang kakabahan ka.
YMSA always A story about the
Uy, patawag naman.
Uta mo, uta.
separated family.
Tingnan mo kasi. Ay, mo. Tangay ka, uta mo, mukha ko. Yak! Ang itim mo na.
Masiyak ka.
Di kasi nag, ano, di kasi
Tanga ka, namumula lang yung... Oh, wala naman. Pagod lang.
Ipautang, pahiram daw cellphone.
Oh!
This is